Si Menang yan. Menang.
Kasama mo ako.
Menang, ay, Menang.
Manang, uno.
Menang. Nandito na kami kanina pa. Nakakabwisit. Siya, ito, itong babae na to. Ang init-init, di nagdala ng payong. Masyadong makasarili.
Kaya nga nagbike ako eh.
<laughs> Nagbike ka. O ako, sinakay mo ba ako?
Ay, si K K! Si K K!
Sinakay mo ba ako?
<laughs> Taga-video.
Sinakay mo ba ako?
Bibidyo ko ito eh.
Video pangit.
K K, dito ka!
Pumunta lang kami para kumain ng salad. <laughs> Ay, napaka-selfish ng babae na to. Di mo nagtawag.
Yun lang yung pinaka-cute na bata.
Ay, video daw, pero ano eh, picture lang yan eh. Oh.
Meron.
Meron daw. Talaga lang ah. <laughs> Di, hindi mo man nga alam gamitin yan eh. Ay, si Mena.
Alam ko yun.
Ay, talaga, alam mo.
K K, dito ka nga.
Alam mo. Eh, di naman cellphone yan eh. Local, local. <laughs> Local, eto, fake. <laughs> Kiksama ka pa. Local yung cellphone ni Kay. Local. Wala. <laughs> Wala yan. Panis. Panis yung cellphone. Oh, ang sama ng tingin mo.
Eh, panis.
Okay na, okay na.
<laughs> Panis.
Okay na.
Hmm, wala ba? Eh, multo!
Panis.
Multo! Ay, hindi. Ikaw, <laughs> ikaw, ikaw lang pala. Ikaw lang pala.
Tingnan ko yung video.
<laughs>